Arestado ang isang lalaki sa Mandaluyong na suspect daw sa panghahalay ng babaeng nakilala niya online.
Ang suspect, isa pala sa mga most wanted ng lungsod. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Inaresto ang isang lalaki matapos umanong magnakaw ng cellphone sa Mandaluyong noong October eleven. Kinilala ang suspect na si Jericho Loriano, twenty-three anyos. Pero nitong Lunes lang, muling hinainan ng warrant si Loriano. Siya kasi ang itinuturong suspect sa panghahalay sa babaeng nakilala lamang niya sa social media. Nangyari naman daw ito noong Hulyo.
Eh, dahil nandun po siya sa facility namin, ah, agad-agad po sinabi doon sa accused. Then nagkaroon po ng process booking sheet regarding po doon.
Tinuturing na top eight most wanted ng Mandaluyong si Loriano. Katunayan, kakalaya lang niya noong Agosto matapos makulong dahil sa iba pang kaso ng pagnanakaw. Pero todo tanggi ang suspect sa paratang na rape.
Wala po akong nalalaman dun, sir. Kumbaga set up po ang lahat ng ito, sir. Kasi sa Facebook ko lang po siya nakilala, sir. Total hindi ko siya kilala eh. Ng lubusan.
Kasalukuyang sumasailalim sa counseling ang biktima habang inaasikaso ng kapulisan ang return of warrant ng suspect. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.